Nasa linya na po ang uh, number one sa katatapos na eleksyon, Senador Kuya Bong Go. Senator Bong Go, napapanood po kayo sa Net twenty-five, napapakinggan po sa Radyo Agila, live po sa aming mga social media account. Ako po si Jen, kasama po si Nelson. Uh, Senator B G, magandang hapon po.
Magandang uh, hapon po, uh, Sir Jen, uh, Sir Nelson, at sa lahat po ng uh, nakikinig sa uh, programa nyo sa Net uh, twenty-five, uh, sa inyong pro- programa ngayong uh, hapon sa Unang Mamamayan.
Opo. Opo.
At ako po'y nagpapasalamat sa ating uh, uh, mga kababayan. Sorry po, hindi ko masyado mabasa yung title ng inyong programa.
Sa ganang mamamayan po. Sa ganang mamam.
Saganang Mamamayan.
Opo.
Saganang Mamamayan.
Opo.
Uh, salamat po. Una-una, nagpapasalamat po ako sa mga kababayan natin sa uh, patuloy ninyong tiwala uh, sa akin at uh, suporta. And of course, uh, sa I N C, sa Iglesia ni Cristo, maraming uh, salamat po sa inyong uh, tiwala. At hindi hindi ko po sasayangin yung tiwalang binigay niyo po sa akin. Uh, magsiservisyo po ako para sa Pilipinas sa abot ng aking uh, makakaya. Uh, gagawin ko po ang aking uh, trabaho gaya ng dati.
Ayun. Senator, nakikita ko po kayo sa ngayon sa larawan. Mukhang relax na po kayo. At ba- parang bagong ligo kayo, Sen B G, ha?
Hindi po umuulan ngayon eh, kaya naka...
Ah, <laughs> ganun ho ba? Uh, uh, pero at least, ano, ma- uh, parang wala na kayong ganong pressure ngayon. Walang ganong stress, uh, Senator B G.
Wala, wala po akong tulog hanggang kanina umaga lang, hanggang alas singko, nagmo-monitor po ako.
Yes.
Opo.
In fact, kagabi, nakakain po ako ng uh, hapunan, alas onse na po dun sa Sangyup. Salamat.
<laughs>
Dahil oh, hindi ako makakain, medyo kinakabahan ka hanggat hindi lumabas yung mga
Totoo yan.
uh,
initial uh, result. Uh, para kang nabunutan ng uh, tinik after makita yung mga resulta.
opo.
So nagpapasalamat po muli ako sa ating mga kababayan.
Opo. Ano pong, ano pong masasabi niyo?
At, uh,
twenty-six million mahigit. Yung number two niyo, twenty million. Mga five million ang iangat po ninyo kumpara doon sa pangalawa, uh, Kuya B G.
naging uh, consistent lang po siguro ako aside from Mindanao and Visayas. Ay uh, mataas rin po ang aking uh, nakuhang boto sa, sa Luzon, sa Metro Manila. Uh, naging consistent lang po siguro ako dahil uh, nagtrabaho naman po talaga ako at napakahalaga po ito sa akin, itong midterm election. At eh, ang ibig ko sabihin, itong pagtatapos ng aking first term sa aming mga re-electionists, napakahalaga po ito dahil ito po yung paghuhusga sa amin kung nagtrabaho ba kami for the past uh, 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 six years.
Mhm. Mm.
So, importante po sa akin yon na uh, ma- ma-gauge ng tao, no? At ako po'y nagpapasalamat sa inyong patuloy na uh, tiwala sa akin.
Mm.
At ako po'y magtatrabaho. Uh, sipag, pagmamalasakit at more serbisyo po ang pwede kong maialay sa ating mga kababayan.
Mm-hmm. Nagulat din po ba kayo, gaya ng marami, dito sa kinalabasan ng resulta? Kasi sa mga naunang survey, eh iba yung ano, iba yung ipinoproject ng mga uh, mananalo, uh, Sir B G. Aside from you na laging nasa number one, yung iba ay laglag sa survey, pero ngayon ay nandyan sa top number, uh, top uh, six eh.
Uh, na sorpresa rin po ako. Uh, my personal assessment, meron pong about uh, twenty percent ng mga electorate na bumoto po na tahimik.
Mm-mm.
Tapos ito yung mga ayaw ng gulo, gusto nila nagtatrabaho ang kanilang mga leader.
Mm-mm.
So siguro, uh, ano na po ito, paalala sa atin, mga, nagta, mga piniling opisyal na magtrabaho na tayo. Ito yung mga gusto na, gusto ng mga kababayan natin na magserbisyo tayo ng maayos sa, sa kanila. Uh, ayaw nila ng gulo sa politika. So ako po'y nakikiusap, uh, let's buckle down to work. Uh, unang araw ng ating termino, trabaho na tayo. Dahil yan po ang inaasahan sa atin ng taong bayan. Kaya tayo niluklok rito, nilagay tayo rito para magserbisyo.
Nabalitaan na po ba ni uh, dating Pangulong Duterte ang resulta ng eleksyon at ano po ang reaksyon niya?
Uh, naparating na po ni uh, ng kanyang uh, pamilya, uh, ni Ma'am Honeylet uh, sa kay that I'm sure uh, masaya po siya.
Mm-hmm.
Especially uh, landslide rin po siya doon sa uh, resulta po sa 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 Davao.
Davao.
Opo.
Opo. Mm-hmm.
Mm.
Jen.
Ah, ngayon po, ah, alam nyo, marami nagtataka eh, no? Ah, doon. Well, doon sa punto naman po, Sir B G, na ah, hindi natin maiwasan, may mga nagagalit sa inyo, may mga nagdaramdam. Ano po ngayon ang uh, sasabihin sa kanila sapagkat binigyan kayo ng panibagong anim na taon na kapangyarihan bilang senador ng ating bayan?
Uh, gusto niyo man po ako o hindi, ako po'y magsiservisyo sa inyo. Mahal ko po ang aking uh, kapwa Pilipino. At uh, wala po akong pinipili kung ano man po ang ating uh, uh, tribo, ano man po. Ang, kaya po sa Davao, sa Mindanao, o yung mga Muslim, mahal na mahal po namin yan dyan. Parati ko sinasabi, kung ano man ang ating uh, tribo, ano man ang ating relihiyon, ay Pilipino tayo, magmahalan tayo. At uh, pag, ang pagsiservisyo ay wala pong pinipiling uh, oras. Uh, dapat po ay lagi tayong uh, handa. So kung ano man po ang aking uh, pagkukulang ay susubukan ko na uh, magsisipag pa po ako lalo. Uh, yan ang po pwede kong ialay sa Pilipino. Sipag, malasakit at more serbisyo.
Opo.
At uh, gusto ko lang pong mag-report din po sa inyo during my first term ngayon, no?
Uh, I have uh, authored uh, eighteen laws. I have principally sponsored eighty-four laws, yung mga upgrade of public hospitals. Uh, and uh, I co-authored and co-sponsored one hundred eighty-nine laws. At uh, wala po akong absent sa Senado. Sipag, malasakit at more serbisyo po. Ang patuloy kong gagawin, mga programa, health, unahin ko po, uh, job creation, education, napakahalaga po nito. Uh, sports rin po. At uh, food security, pagkain po. At gusto kong ilapit ang serbisyo ng gobyerno sa ating mga kababayan.
Oo. Tama. Buti kasi sa pinakahuling survey, Nelson, tsaka Kuya B G, ang concern talaga ng taong bayan ay yung mataas na bilihin, yung inflation. Uh, yung pera nila halos wala nang mabili, Kuya B G.
Kaya nga po, uh, alam niyo, sa, lalo-lalo na po sa mga mahirap, napakahalaga po bawat piso, bawat sentimo po ay napakahalaga. Pinagpawisan po nila yan.
Mm-hmm.
Pinagpawisan po natin yan. Kaya nga po bilang chairman ng Committee on Health, tututukan ko po itong uh, health, uh, Malasakit Center, Super Health Center, uh, Specialty Center, and of course itong PhilHealth.
Opo.
Babantayan ko po ito para sa Pilipino dahil ako po'y naniniwala ang PhilHealth po ay para sa health yan, hindi negosyo yung uh, PhilHealth uh, insurance yan na meron tayong masasandalan. Remember, last year po, naka thirteen hearings na po ako sa health emergency allowances. At uh, finally, nabayaran yung mga hiya ng health workers at ng PhilHealth naman po, tinututukan natin. Marami silang mga reforma na pinangako this year na dapat niyong tuparin.
Mm-hmm.
Pinapirma ko sila nung budget uh, deliberation at uh, nangako sila na tutuparin nila this year. Ang dami nilang pulisiya na dapat nang baguhin. Sabi ko sa PhilHealth, bakit kayo magtitipid?
Oh.
Bakit kayo may excess funds? Eh, yung mga kababayan natin, takot nga magpa-hospital eh. Dahil takot sa babayarin.
Mm-hmm.
Gamitin niyo po ang pera ng PhilHealth para sa Pilipino.
Ayun, opo. Well, uh, ano po ang mga pending bills po ninyo uh, na ngayon ay sa tingin nyo dapat ay maituloy sa panibagong termino po itiniwala sa inyo, uh, Sen B G?
Ito pong education, uh, nung panahon ni former President Duterte, napirmahan po yung free tertiary education.
Mm-hmm.
Ito po yung libreng uh, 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 tuition sa state colleges and universities. Gusto ko pong i-expand po ito. Pinaglaban natin ito nung panahon ni former President Duterte, muntik na po ito na veto dahil ayaw ng mga finance manager. Mm-hmm. Pinaglaban natin, alam ni chairperson na po, Popoy de Vera yan. So gusto nating ma-expand sana ito para magkaroon po ng Uh, expanded or uh, choices yung mga estudyante. Mm-hmm. Dahil naniniwala po ako ng education po, iyan po ang puhunan ng, uh, na, ng mga kabataan, mga estudyante. Dala-dala nila yan hanggang sa pagtanda.
Mm-hmm.
Mm-mm.
Opo.
Hindi yung ayuda, ano?
Hindi, yung ayuda po, one time lang yon, bukas wala na yon, maubos na yon.
Uh-huh.
Ito pong edukasyon, dala-dala nila yan hanggang sa pagtanda. Uh, you know why? I'm a proud uh, father po na isang C P A lawyer na twenty-six years old na uh, matalino. He graduated uh, summa cum laude sa De La Salle University sa account.
Wow. Oh. Congratulations po.
Number one po siya, number one siya sa klase noong twenty nineteen.
<laughs>
Ngayon naman, nag-law siya, naging uh, valedictorian po ng uh, School of Law sa Ateneo. So number one po siya pareho sa kanyang uh, pag-aaral po bilang uh, accountant at uh, accountancy and uh, sa pagiging abogado.
Ba, mukhang uh, may pinagmanahan, ano po?
Opo, nagmana sa nanay.
<laughs> Anyway, uh, ang uh, uh, teka lang, kayo ba'y nagkausap na ni Senador Kong Dante Marcoleta? Ano po ang, uh, kasi magka, magkikita na kayo sa Senado. Ano ho ang mga pwede niyong i-advise sa kanya? O ano man ang uh, dapat eh, maging plano ninyo sa Senado, Kuya B G?
Uh, na, initially, before pa po, nung uh, natapos yung kampanya, nagkakausap naman po kami along with Senator Bato.
Opo.
At uh, I'm so happy na nanalo po si Senator Dante Marcoleta, kasama natin sa Duterte. At he is uh, long overdue po sa Senado. Napakagaling, napakatalino at uh, lumalaban.
Mm.
Magkasama po kami sa Commission on Appointments. Nakikita ko paano niya talaga uh, talagang sinususi.
Ah, opo.
Sinus, uh, talagang hindi nakakalusot sa kanya. Marami siyang mga katanungan na hindi siya makontento. Talagang uh, makikita mo na palaban po ito si uh, Senator Dante. At matalino, magaling, and he is long overdue sa Senado. And finally, I'm so happy na nakasama natin siya sa Senado.
Mm.
Mana yun kay Jen eh, sa Barjaya. <laughs>
<laughs> So, mananatili po ang uh, Kuya Senador B G natin na, na ang bisyo ay magserbisyo.
Mhm.
Salamat po, ang inyong Mister Malasakit ay patuloy na magseserbisyo sa inyong lahat sa abot ng aking makakaya dahil bisyo ko ang magserbisyo sa ating mga kababayan Pilipino at naniniwala po ako na ang serbisyo po sa tao ay serbisyo po yan sa Diyos. Maraming salamat po sa pagkakataong makapagsalita dito sa inyong programang Sa Ganang Mamamayan.
Ayan. Kung meron ho kayong mga mahalagang gustong sabihin sa ating palatuntunan, sa ating mga kababayan, kahit hindi po kami ang makatawag, kayo na po tumawag, Kuya B G. Bukas po itong aming palatuntunan sa inyo, no? Para na sa ganun ay mas marami po magkaroon ng kabatiran sa mga programa po ninyo. Senador B G.
Salamat.
Opo.
Salamat po sa mga uh, kapatid uh, sa Iglesia ni Cristo. Maraming salamat po sa inyong uh, suporta at tiwala at uh, patuloy po ako magsiservisyo sa inyo sa abot ng aking makakaya.
Ayan. Mga kaibigan, nakapanayam po natin, number one uh, senator sa katatapos na midterm elections, ano ha? Senator uh, Bong Go. Ayan. Salamat po ng marami. Ingat po kayo. Magandang hapon po sa inyo.